Dito ka. Kayo nang bahala dito, ha? Kayong dalawa, sumunod kayo sa akin.
Huwag kang matakot. Hindi kami nangangagat.
Pumapatay lang naman.
Ako nga pala si Lailani. Ito si Marichu.
Sharlene.
Hanap ka na ng pwesto mo. Ang bakante dyan. Sige.
Ayos ah. Dito pa talaga tayo sa loob ng preso magre-reunion, Sharlene.
Magkakilala kayo?
Kasama ko na flight attendant. Naalala mo pa ba ako, Sharlene? Dahil ako, tandang-tanda kita.
Oh, ingat kayo sa flight mamaya, ha? Bye! Hi, hi!
Sharlene! Ikaw, umamin ka! Sinumbong mo ako, no? Sabihin mo yung totoo!
Divina, I'm sorry. Tinanong ako ni Ma'am Manuela kung sinong kumukuha ng item sa flight. Alangan naman magsinungaling ako.
Masaya ka na! Natanggal ako sa trabaho!
Divina, please, please. Kumalma ka. I'm sorry.
Sorry? Sinira mo ang buhay ko! Kahit kailan inggitera ka talaga! Papatayin kita! Sinira mo ang buhay ko! Sinira mo yung buhay ko! Dahil sa kadaldalan mo, nasira ang reputasyon ko! Kahit sa ibang airline, hindi ako makakuha ng trabaho!
Hindi ko kasalanan yun. Kasalanan mo kung bakit ka nawala ng trabaho.
Wow! Nagsalita ang Little Miss Perfect? Akala mo kung sino ka? Bakit ka nandito? Ano kaso mo?
Syndicated estafa. Pero inosente ako.
Oh, sus! Inosente daw siya. Lahat kami dito, inosente, di ba? Tigilan mo ko, Sharlene. Estapadora ka! Tandaan mo, dito, ako ang reyna. First class. Ikaw, economy ka lang.
Diba?
Ba tayo?
Sumama ka na.
<laughs> Tignan mo yan.
Kawawang Sharlene. Pero mo mukhang tanga mag-isa.
Kawawa nga eh. Ang chismis na damay lang daw yan sa kaso. Wala pa namang piyansa ang syndicated estafa.
Buti nga. Karma niya yan. Dahil sa kanya nawalan ako ng trabaho. Tsaka sinabi ko sa'yo, inagaw niya sa akin ang jowa ko.
Yung ex mong piloto?
Hello. Hello, Ma. What? Ngayon ilipat si Sharlene? Wait, akala ko next week pa. O sige, didiretso na ako doon. Okay, bye-bye. Kailangan ako ng asawa doon. David! Oh, pababa na ako. Magkita tayo sa labas, ha? Didiretso na tayo ng Guerrero City Jail. Okay. Si Divina? Andito rin?
After daw mawala niya sa airlines, nagtrabaho daw siya sa isang jewelry shop. Kaso kumuha siya ng mga alahas, kaya nakasuhan siya ng qualified theft. Milyon-milyon ang tinangay niya, kaya non-bailable siya.
Wala pa rin siyang pinagbago. Hindi ba niya sinasaktan or ginugulo? Alam mo naman complicated ang past natin sa kanya.
Ako dito. Hindi ako dapat ang nakakulong. Si Joanne ang gumawa ng lahat. Siya yung kumuha ng pera. Wala akong kinuha ng kahit ano. Tumulong lang ako.
Ginagawa na ng paraan ni attorney para mapabilis yung hearing mo. Papatunayan natin na biktima ka lang.
Ayoko dito. Ayoko makulong. Please, ilabas mo na kami ng magiging baby natin. Please, ayoko makulong dito. Ayoko makulong.
Ako na ang bahala. Tiwala ka lang sa akin. I'll make sure makakalaya ka. And after that, tuloy ang buhay natin. Tuloy ang plano natin. Sama si baby, ha?
Natatakot ako, Nino.
Hindi kita mababayaan. Ha?
<laughs>
Yan ba yung Raymond? Gwapo at mukhang mayaman, ah. Talagang ikaw pa nakipag-break dyan.
Nakipag-break ako sa kanya para habulin niya ako. Para pilitan siya pakasalan ako, hindi para ipagpalit sa iba.
In love ka pa dyan? Kasal na yan, no? Tapos magkakaanak ka pa sa ibang lalaki.
Sa lahat ng ex ko, si Raymond yung pinaka-special. Baka iba yung naging buhay ko kung siya yung nakatuluyan ko.
So, ano, papalag ka? Buntis ako. May isa pa akong pinapakain.
Divina, sa'yo na to. Meron pa ako sa kwarto.
Sorry. Pero hindi ako kakain ng mga tira mo. Sa ating dalawa, ikaw ang mahilig kumuha sa mga pinagsawaan ko na!
Ano ba? Divina, tumigil ka yun yung mga tiyan nyo!
Relax. Walang magsusumbong sa mga bantay, ah! Bibigyan ko lang ng welcome tong bagong kakosa natin. Sharlene Cristobal Estapadora. Noon pa lang magnanakaw na to eh. Ninakaw niya yung jowa ko.
Hindi yan totoo. Hindi ako magnanakaw. Matagal na kayong hiwalay ni Raymond bago naging kami. Divina, ayoko ng gulo.
Hindi pa ako tapos. Ayaw mo ng gulo? Eh, ikaw na nga nagsimula ng gulo eh. Sinira mo yung buhay ko. Pwes sisirain ko ang buhay mo!
Divina! Divina!
Balik ka dito! Balik ka dito!
Divina! Ano ba? Tigil mo na!
Hawakan mo! Hawakan mo!
Tama na! Ano ba? Hoy! Divina!
Ang yabang mo, ah!